At ayun guys, magandang hapon nga pala sa inyo. Ito nga pala, preparation ng birthday ni Kat. Salubong nga pala at binihan nga pala ni Tay ng bulaklak. Uy, napakasugid talaga ni Tay. At ito nga pala si Kaiden, dumidede nga pala at napagod nga raw po siya. Kakaintay kay Mami Kat niya. Ito nga pala si Mami, punong abala sa pagluluto. Uy, napakasweet talaga ni Mami.
Para sa handa ng Kat, ito nga pala si Elaine tsaka si Jen, nagpe-prepare sila ng balon.
At ayun guys, nagdatingan na nga rin pala yung ligang.
Family.
Ito nga pala yung grupo namin. Uy, grabe na yun sa ito nga pala. Ito nga pala sila Sisam, sila Kuya Mart, sila Ate Manat. Ito nga pala si Saudi Boy. Uy, paring Tantan. Sana all nakarating sa Saudi.
Galing nga pala siyang Saudi at pumunta lang po siya dito at para, para sorpresahin niyang kanyang kaibigan na si Kat.
Para
Uy, sana all. Grabe nes.
at syempre, tuwang-tuwa nga pala yung tropa ko si Jen. Uy, sana all.
At hindi nyo nga pala tinatanong, ito na nga pala nag, ngayon lang nagsama-sama ulit sa tagal ng panahon.
Sagot. Mag-start na nga pala yung prayer para sa birthday ni Kat.
Sa birthday niya po ngayon, bigyan niyo po siya ng marami pang birthday na dumating sa kanya. Salamat sa mga taong nagmamahal sa kanya, sa pamilya niya po. And i-bless niyo po lahat ng taong nandito at mga kanya-kanyang pamilya po nila. Salamat po, Lord, sa lahat-lahat. Amen!
At ayun guys, tapos na nga pala mag-prayer. Ito nga pala si Kat, nagpipicture muna at napakalove na love niya yung Stitch. Uy. At ayun guys, sa pag-aantay nga pala ni Mami, nakapagsayaw na nga rin pala si Mami Rose. Uy, dancer yan si Mami. Uy, sana all. At ayun guys, kinantahan na nga pala namin si Kat. At ayun guys, may kwento na naman ako sa inyo. Dito nga pala sa ito nga pala yung room dito, pero sineselebrate namin kahit maliit lang yung pesto.
Dubai.
Hindi katulad sa Pilipinas, syempre mag-aarkila ka pa ng venue tsaka mga catering dito guys.
Ito.
May celebrate lang lahat at sama-sama.
Break.
At parang napipil na sobrang laki na yung venue. Uy, pagsama-samang lahat. Uy, grabe nes. At ayun nga guys, si Kaiden nga pala tuwang-tuwa sa nakikita niya. Maraming tao at kumikislap yung bahay. At ayun nga guys, may kwento na naman ako sa inyo. Hindi pera ang totoong nakakapagpasaya sa tao, kundi isang buong pamilya at sama-sama. Keep ninyo yung mga kaibigan na kahit di kayo palagi nag-uusap at nakikita, yung friendship ninyo nananatiling matibay at never mawala. Uy, grabe nes, sana all. At ayun nga guys, ito nga pala yung lovebird, sila Sisam. At syempre hindi tayo mawala yung pagpapakiyot. Uy, grabe nes, joke lang. At ito nga pala, nagpipicture-picture na kami. Kita nyo naman, puging-pugi sa sarili. Uy, syempre ako yun. Uy, joke lang. Ito nga pala si Sisam. Uy, grabe nes, tuwang-tuwa siya. Uy.
Magsisimula na kaming kumain at syempre hindi mawawala yung picturean muna bago kumain.
At ito nga pala yung tropa ko si Pari Luis. Uy, tamad pero may pangarap. Uy, grabe net. At ayun nga guys, tapos na nga pala kami kumain yan. At syempre nakapag-inom na rin at double celebration nga pala ng birthday. Birthday nga pala ni Paring Randy at birthday ni Kat. Uy.
Oy, wait, wag, wag, wag umiyak, wag. Malabo, malabo. Malabo, wag mo nang ibalik. Wag mo nang.
Baby boy!
At ayun nga guys, tapos na nga pala kami magkantahan at si Kasi nga pala nagre-request baby boy daw. Uy, Ate Mane, Kuya Mart, uy, magawa na kami yun ng baby boy. Uy, sana all.
At ito nga guys, pang pinali nga pala si pare mong Jason. Ito nga pala, tamad pero may pangarap.
At ayun guys, hanggang dito na lang guys. Sa susunod ulit at palambing naman ako sa inyo. Pa-like and comment kung saan nakakabot yung video ko. Salamat mga kabayan. Uy, grabe ness.